Magandang hapon.
Yeah, yeah.
Ako po, baka maaaso. Ayan na may asa. Kumusta ka na?
Ito,
Ha? Kumusta ka na?
ayos lang.
Okay ka na? Ah, paano ka na?
Biglang tumaas ang uh, dugo.
No, hindi naman stroke.
Muntik na.
May, parang mild lang, ganon. Hinang.
Sinugod agad.
Oo. Si Dennis Landicho po ay asawa ng ating isang member, si Teresa Landicho. Siya po ay na Ilang araw ka doon?
Nato, na, nato,
Sa ospital?
isang araw lang, tapos dinala agad ako kay Lalo ulit.
Oo. Kaya nagpabalik-balik pa.
Um,
Hinang.
ayaw, ayaw sa las-as.
Mm-mm. Ah, dinala ka muna sa Alas-as. Kaya nga.
Tinala agad ako doon. Kinukumpara ng na
Oo. Dati naman parang hindi naman halata yung tabingin ng ano mo, ano. Talaga, muntik na ma, ma, ma-stroke. Naku po.
hmm, naturo ko.
Di may maintenance ka na. May maintenance ka na.
Hmm. Ikaw tayo nga dadala.
Ha?
Yung na habang buhay na.
Habang buhay na. Oo, sobrang init. Kaya nga. Naku po. Mm-mm.
Kala ko dahil abang lang dumadang na pala pati kahit lang na rin.
Oo nga, oo.
Dati, dati U T, dati U T I lang.
Ang lab, oo. U T I laang.
Dati ako,
Akala mo U T I laang ng ano.
dati ako may sakit sa bato.
Ah, oo.
Namaganda ang bato.
Akala mo yun laang uli, bumalik.
Oo, bumalik.
Sobrang init uli ngayon. Kaya mag, oo.
Dahil ang di ba tingin dati eh.
Mm-mm. Kaya, ang Love Laurelian ay may padala sa iyong kaunting tulong pambili ng iyong maintenance. Yan.
Pero salamat.
Yan. Yan. Anong masasabi mo sa ating asosasyon? Dati eh, tayo magkakasama eh. Ikaw ngayon ang binibisita na kayo magpagaling.
Oo nga.
Ano masasabi mo sa ating love, mga kalabs?
Maraming maraming pong salamat po. Um,
Oo nga.
salamat.
Yan, si Dennis po ay ating binigyan ng kaunting pambili ng kanyang maintenance. Pakita mo, Dennis, yung ating ibinigay para sa ating mga kalabs. Pakita mo yung, yung binigay ng loves para makita ng ating ibang miyembro. Yan. Yan.